Sandukan mo akong kanin? Sabi ng mamaya na, sandukan mo akong kanin.
Ha? Ano yan?
Sandukan mo akong kanin? Ano ba pinapanood mo?
Sa Ilocos Sur na ospital ang isang lalaki matapos saksakin umano ng kanyang misis sa gitna ng pagtatalo. Base sa investigasyon ng mga pulis, nagalit si misis matapos siyang utusan ni mister na sumandok ng kanin, gayong mas malapit siya sa kaldero. Nagkainitan sila hanggang umabot sa pananaksak. Paliwanag ni misis sa mga pulis, self-defense daw ang nangyari. Kwento naman ng mga kamag-anak, tila may diferensya raw sa pag-iisip ang suspect.
Akin na pinggan mo.
Pa.
Akin na.
Ano?
Akin na.
Ako na. Lapit eh.
Oh, dahan-dahan. Nangangatog ka.
Ano yung pinag